Ay, anong ano natin, anong ganap natin?
Today,
Oo, ah, ano ba may may nagpo-promote ka ng bago mong kanta?
right now, ongoing promotion po ng Nonchalant single ko. Which is actually, nagpe-prepare kami ngayon for a music video.
Talaga?
Mm-hmm.
Ah, ano ano, ah, what the ah, may plano na, may nakalatag na?
Yes, actually, kakatapos lang ng shoot namin. Nasa editing phase na kami.
Ah, nata saan kayo nag-shoot?
Yes. Um, Alabang.
Ah, mga ilang days kayo nag-shoot?
<laughs> And around Paco.
Ah.
Two, two days siya.
Taray, magastos, ah.
Mm, two days. <laughs>
Eh, sino may may special guest ka dun sa ano mo?
Actually po, naglalaro po kami kasi ang brand ko po is love.
Okey.
Basically, anything about love. And ang tinatackle ko po ngayon is uh, love that transcends, na parang immeasurable siya, yung limitless.
Yes.
Yes, since limitless ang love, inisip ko, gusto kong pasukin yung B L scene.
Talaga? Gusto mo rin mag-artista?
Ah po. Why not?
O
Pero sa ngayon, music po talaga yung pagmamahal ko eh. <laughs> Pero, why not?
Oo, oo.
<laughs>
Eh, sunod-sunod naman 'yan 'pag nakalusot yung song, okey naman.
Hmm. Opo. So, ayun, mag-B L po kami na music video. Mm.
Ah, okey.
<laughs>
So, may may istorya yung video, yes.
Yes po.
Sino ang ka-eksena mo diyan?
Surprise na lang po. <laughs>
Ah, celebrity?
Um, hindi, hindi.
Eh, baka paglabas naman nito lumabas na yung video.
Oo.
Kailan ba lalabas yung video?
Um, September pa. Ah, siguro we're expecting second week or third week ng September.
Ah, okey. Oo, s
Pero teaser siguro sana kung kaya first week.
Oo. So, celebrity nga yung ka-B L diyan?
Hindi, hindi. Hindi siya.
Ay.
Oo.
Ah, parang ano, special guest siya dun sa video.
Oo.
So Ah, okey.
A good friend of mine.
Buti pumayag siya.
Yun nga eh. <laughs>
<chuckles> Ayun na ba yun? Siya na ba 'yan? Hindi naman.
Hindi. <laughs> Hindi.
<laughs> Hindi, wala namang namamagitan na ano walang namumuong ano diyan.
Oo. Oo, wala, wala. Oo.
Friend friends lang talaga kayo, okey.
<laughs> Friends lang talaga kami. Hmm.
Pumayag siya. Oh, anong reaksyon niya?
<laughs> Actually, parang mas magaling pa nga siya umarte kaysa sa akin.
Ah, gano'n, ah, oh. Tala
<laughs> Parang ako, parang hindi ako sanay kasi kaibigan ko.
Yes, natatawa ka, oh, yun nga sasabihin
Natatawa-tawa ako. Kasi first time ko rin. Usually, pag nag-shoot kami ng mga videos, palaging parang ako lang yung bida, e-emote lang ako, may gagawin lang akong, oh, umarte ka dyan. Ngayon, may ka-eksena ka, so ibang usapan yun.
Oo.
Medyo bago sa akin.
Ah, so anong ginawa mo para hindi ka matawa-tawa?
Pinaalis ko yung manager ko kasi sa kanya ako natatawa. Kasi kaibigan namin ng manager ko yun.
Ah.
Nung nawala na siya, go with the flow na.
Oo, tuloy-tuloy na yung shoot.
Oo. Oo.
Oh, pero wala namang kissing dun sa video?
Hindi natin sure.
Ah! Akala ko meron, controversial pala 'to.
<laughs> Hindi natin sure.
If ever 'yan ang first B L na may ganyan ano, na music music video, B L music video, tama ba ako, gano'n?
<laughs> Mm. Actually, hindi pa naman. Parang wala pa naman. Parang snippet lang ganon.
Ah, ah, may part two.
Oo.
Ah, series ito.
Oo, series siya. Kasi parang yun nga yung pinaglalaban ko sa brand ko na napansin ko kasi sa industriya ng uh, showbiz here in the Philippines na kapag sinabing G L or B L or anything sa queer, sa L G B T, parang palaging medyo mahalay, medyo Medyo parang se- oo, oo, na ang sa akin, gusto ko pakita na ang hetero relationship is pareho lang naman sa homo relationship.
Ah. Oo. May sexual under, on, undertone agad. Oo.
Kasi at the end of the day, love. Lahat naman tao lang. We're just human beings in love.
Oo. So medyo mabigat yung ano pala, ang tema ng ano mo. So more on, ah, light lang.
Hindi naman masyado, light lang yun. Pero su- susunod-sunod rin, unti-untiin. Kasi gusto kong um, paglaruan yung mga, gusto ko paglaruan yung mga naiisip ko tungkol sa love.
Ah.
Marami kasi akong tanong eh. <laughs> And gusto kong makapagkuha ng mga sagot sa audience ko.
Ah.
Kung tingin niyo ba ganito ba dapat ang love? Oo.
Ah, okay.
So dito, sa unang questioning ko, parang tama ba, bagay ba talaga ang nonchalant at O A? Mm.
Oh, yun nga nabasa ko yung press release mo eh.
<laughs>
Parang hindi ka pa sure, di ba, kung ano talaga yung love.
Mm.
Tama ba ako?
Oo. Yes. Oo.
Oh, wh- why is that? Ba, ba, at anong age mo na ba ngayon?
Right now, I'm twenty-seven.
Ah, oh, so never mo never ka pa na in love, never ka nagkarelasyon?
Mm-mm. Nagkakaroon lang ako, di ba, uso sa edad ko yung mutual understanding, ganyan.
Ah.
Pero sabihin natin in a relationship, I really never experienced it.
Oh.
Palaging dating lang, palaging pagkakilala lang sa isang tao until hindi tumutuloy.
Ah, dahil? Natatakot, may gano'n?
Oo, palagi akong hindi gusto eh. Kaya nga may kanta akong hindi ako gusto. <laughs> Parang gano'n.
Ah.
Mga previous releases ko. Palaging, ah, oo, bigo palagi.
Oo, so lagi ka palang bigo, oh.
Di ko alam. Gano'n.
Eh, why not write a song about bigo? Total ang mga Pilipino mahilig sa mga bigo, di ba?
Oo. Meron, yun nga, yung song kong Hindi Ako Gusto.
Ah, okey.
Oo. Na may music video rin yung nalabas ko na last year.
Last year, oo. Eh, ngayon yung bago, ah, ito yun.
Mm-hmm.
Medyo may pagka-advoca may advocacy ba 'to?
Yes, more of parang representing na love is for, yes, universal for anyone actually.
Oo. Universal. Oo.
Yun lang naman. <laughs>
So, bakit ito ang tema? Eh, yun bang ano bang sexual eh, kung hindi ka magagalit, ah, nakita ko dun sa press release mo parang fluid ka raw?
Mm-hmm. Yes, very fluid kasi more of gusto ko ma-in love.
Oo.
So, wala namang gender kung babae yan, lalaki yan, trans yan, kung sino pa yan. Ganun. Basta sa tamang lugar tayo, parang ganun. So, yun lang siguro muna. Gusto ko munang talagang ma-in love kasi pakiramdam ko di pa talaga ako nai-in love.
Ano ba parang ang hirap mo naman yata ano, mataas ba?
Mm. Ang standards?
Oo.
Dati kala ko mataas pero lately parang bumaba. <laughs> Binababaan na binababaan eh. <laughs> Sinusubukan ko bumaba.
Oo, kasi masyado ngang mataas 'no, tama.
Oo, kasi lumaki ako sa mga rom-com na ipapaniwala sa'yo na eto yung dapat, eto yung ganyan.
Ah.
So lalo, habang nanonood ka, di ba uso sa atin ngayon ang K-drama.
Oo.
So ang expectation mo parang ganun na eh, na natatanggal ka sa real- realidad.
Ah, oo.
So yun yung ginagawa ko ngayon.
Masyado ka na-attach sa mga gano'ng ano, sa mga pinapanood mo.
Mahilig talaga ako sa rom-com. Mm.
Pero yung family mo anong nasaan sila? Bakit parang yun ang alam mo na love?
Ah, actually, loving naman ng family ko. Actually, um, mom ko is a hou- housewife, pero yung dad ko passed away during the pandemic.
Ah,
Mm. So ngayon, kami lang ng mom ko with my sisters. Ayan.
Ah, so ikaw lang only
Hmm. I have half brothers, anim kami.
Ah, anim.
Mm, bale apat na babae, dalawang lalaki. Ako ang bunso.
So, complete ka naman pala.
<chuckles> Oo.
Hindi ka confused, hindi ka gano'n sa ano mo.
Hindi. Wala naman. Sa family, swerte naman ako.
Ah, ah, suportado ka nila.
Ah, oo. Ang ano lang talaga, parang actually ang last conversation namin ni mama today, <laughs> oo, last conversation namin was sana daw makahanap ako ng taong mag-aalaga sa oo, yun lang.
Ah. Oo.
So, very sweet naman, gano'n.
Oo.
Kasi ngayon happy-happy lang naman si mama.
Pero nung, ah, nung nagkaka-inlove ka na-in love ka sa ta's kaya lang hindi ka gusto, talagang naisip mo ba babae or may gano'n ba?
Oh.
Kanino ka unang na-inlove?
Wala naman.
Sa babae, sa lalaki?
Babae, oo.
Oh, okey.
Pero di ko nga siya ma-consider in love, eh. Parang ano kasi, parang nung una kasi magkaugali lang kami, parang mga ganyan or comfort komportable lang ako. So, yun yung mga katanungan ko kung saan ba pupuwesto dapat? Ano ba dapat maramdaman mo talaga? Hmm.
Ah, pero na-inlove ka na rin sa lalaki?
Hmm. Oo naman, meron din.
Ah, ano ang nauna, babae, lalaki?
Oo. Babae.
Ah, hindi kaya dahil out of frus frustration lang frustration lang kaya sinubukan mo naman ma-inlove sa lalaki, hindi naman gano'n?
Di naman. Hindi ko masabi kasi more of parang talagang dumating lang, eh. Makapag-usap kayo, mga taong di mo expect na pupunta kayo sa gano'ng lugar. Hmm.
Ngayon ano 'no, at least ano na nga medyo.